Grabe, di ba? Ang dami-dami dito mga nakaputi.
Mamaya magpapakontest tayo kung sino pinakamagaling kumanta, ha? Oo.
Oo. Pati dahil marami ako nakikitang kulay, magta-touch the color tayo.
Oo nga. Meron tayo mga naka-yellow green. Ito, parang mint green to eh. Yung mga nakapula!
Yeah!
Ayan, sigawan ng mga nakapula! Happy Valentine's Day!
Ay, oo nga pala!
Sa mga nakapula, nako, Valentine's Day na. Ang mga naka-white! Mga nakaputi!
Wow!
Ayan, mga nakaputi.
Alam mo, Ate Chang, nabalitaan ko, hindi lang pala mga taga dito sa COA yung mga nandito ngayon.
Oo.
Dahil meron pa mga galing sa mga malalayo pang lugar para suportahan, para po sa parang Senador si Rodante Marcoleta.
Yes. Ikaw ate, taga saan ka ate? Batangas!
Taga!
Alae! Bauan, Batangas!
Mga taga-Bauan, Batangas! Dahil may chu, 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 gano'n.
Ano ba dapat? Mga taga Batangas!
Mga taga Batangas, chu, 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 gano'n.
Sumayaw! Ito mga nakaputi, mga taga saan kayo? From Payatas!
Payatas, Quezon City!
Mga payatas kayo, pero ang lulusog nyo, ha? Hindi kayo payatas.
Hindi ako pwede sa...
Hindi ka pwede doon kasi payatas sila doon eh.
Oo, hindi ako pwede sa Payatas. Dahil puro payat yun nandiyan.
Tama. How about sa mga nakapula? Mga nakapula dyan. Barangay Bagong Silangan. Ayan.
Bagong Silangan.
Hey, hey, hey. Silangan.
Silangan. Oo.
<laughs>
Diyan yung ano, araw-araw sulong ang universal health care.
Oh, yes, ang mga PhilHealth and everything.
Oo, lahat
Sana all.
ng tungkol sa health, nako, lahat yan mababa, nako, baka maging libre pa nga, di ba?
Oo, dali.
I'm so excited.
Gusto niyo ba mag-party-party muna tayo? Sino mga nagsusumba dito?
Sino?
Zumba-zumba.
Nako, parang iba-iba yung mga distrito ng mga nagsusumba dito.
Oh.
May naka-blue, may naka-green, may naka-pula.
Oo nga, hi! Oo.
Halo-halo, ah. Yung may mga nakaputi, di ba? No? Ang dami mga Grabe, di ba? Ang dami-dami dito mga nakaputi.
Mamaya magpapakontest tayo kung sino pinakamagaling kumanta, ha? Oo.
Oo. Pati dahil marami ako nakikitang kulay, magta-touch the color tayo.
Oo nga. Meron tayo mga naka-yellow green. Ito, parang mint green to eh. Yung mga nakapula!
Yeah!
Ayan, sigawan ng mga nakapula! Happy Valentine's Day!
Ay, Nga pala.
Sa mga nakapula, nako, Valentine's Day na. Ang mga naka-white, mga nakaputi.
Wow!
Ayan, mga nakaputi.
Alam mo, Ate Chang, nabalitaan ko, hindi lang pala mga taga dito sa COA yung mga nandito ngayon.
Oo.
Dahil meron pa mga galing sa mga malalayo pang lugar para suportahan, para po sa para kang Senador si Rodante Marcoleta.
Yes. Ikaw ate, taga saan ka ate? Batangas!
Taga!
Alae! Bauan, Batangas!
Mga taga-Bauan, Batangas! Dahil may chu, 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 ganon.
Ano ba dapat? Mga taga Batangas!
Mga taga Batangas, chu, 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 ganon.
Sumayaw! Ito mga nakaputi, mga taga saan kayo? From Payatas!
Payatas, Quezon City!
Mga payatas kayo, pero ang lulusog nyo, ah. Hindi kayo payatas.
Hindi ako pwede sa...
Hindi ka pwede doon kasi payatas sila doon eh.
Oo, hindi ako pwede sa Payatas. Dahil puro payat yun nandiyan.
Tama. How about sa mga nakapula? Mga nakapula dyan. Barangay Bagong Silangan. Ayan.
Bagong Silangan.
Hey, hey, hey. Silangan.
Silangan. Oh.
<laughs>
Diyan yung ano, araw-araw maraming sinisilang.
Oo.
Barangay Silangan.
Oo. Ito naman mga naka-green. From
Barangay Commonwealth.
Commonwealth. Andito, teritoryo nyo pala to, no?
Oo, Barangay Commonwealth.
Diba?
Yan ang isa sa mga malalaking barangay sa Quezon City. Ang haba kasi ng Commonwealth. Kaya Barangay Commonwealth. Di ba? Tapos bukod sa mga taga Batangas, marami pa dito may mga taga Cavite.
Meron ba taga Cavite? May Cavite.
Ah,
Sino kaya ang pinakamalayong lugar dito?
meron ba taga Zamboanga, ganyan?
Una.
Tawi-tawi, Basilan, ganyan. Mga ganun.
Saan kayo, Mami? Mami, saan kayo? Taas na yung ano nyo. Saan kayo?
Zamboanga! Oh, sabi ko sa inyo eh.
Ay, ito pala. Ayan.
Nasaan naman taga Zamboanga? You know, mga Chabacano.
At meron tayong babatiin, Bamba. Si Mayor Boots Rodriguez and Vice Mayor Alex Espinosa and councilors from Capas, Tarlac!
Thailand! Nandito sila ngayon.
Ayun sila, oh. Hi po, Vice Mayor,
Hello! Hello po sa inyo, mga Vice Mayor, Vice Mayor, hello!
Pa, grabe na mga mayor tsaka vice mayor, ang gagwapo, no? Ang gaganda, no?
Yes!
Oh.
Totoo yan!
Ah, grabe.
At syempre pa, nandito rin ang mga taga-barangay Batasan Hills!
Ang dami, Batasan Hills! Mag-ingay! Wow!
Hanggang doon sa dulo!
Say, eh!
Hey! Oh.
O, di ba nakakabagets pag gano'n, di ba?
Yeah!
Mga bata. O, dito mama. Eh!
Ayan! Oh, di ba?
Si mami hirap na hirap. Eh! Sabi mami.
Eh!
Ang tagal niya gano'n, no?
<laughs> Arthritis na.
Isa pa, isa pa, isa pa, mami. 1, 2, 3. Ayaw na, ayaw na.
Eh!
Eh!
Yung A natin ganyan, sa kanya ganun eh. <laughs>
Eh!
I love it! Bakit hindi tayo magpalaro, Ate Cha?
Oo nga. Pwede ba kami magpalaro, sir?
Palaro tayo.
Pwede.
O sige, palaro tayo. Kuha tayo ng limang lalaki, pati limang babae. 5 boys and 5 girls para masaya.
Oo, dali. Halika. Sino gusto maglaro? Halika, dali. Tawag. Halika, dali, dali, dali. Magpalaro tayo para masaya.
Oh, limang lalaki.
Papainit lang. At merong cash prize to, ah. May cash prize to.
Wow. May premyo.
Yes.
Oo.
Sana all.
May pa-hops. Oo.
Limang lalaki, limang babae.
Sana bawat ano, merong representative. Halika, dali, halika, dali.
Sino gusto?
Saan sila pwede dumaan?
Paano yung nandito? Pwede dyan dumaan?
Kayo, isa lang. Dito, halika ate, dali.
Ate, bili. Go! Sino pa? O, ikaw, ate. Dito, dito, ikot po.
Ay, ano si Mother? Oh, action star! Action star!
Lalaki!
Ay, oh, sige, sige.
Gusto ko.
Ay, sandali, sandali, sandali.
Yeah.
Sandali, sandali, mother, mother. Mother. Ang ganda, ang gaganda nitong akyat bahay, oh, no?
Ah, ilan? Ilan na yung mga babae natin? 1, 2, 3, 4. Lalaki naman, lalaki.
Wala bang lalaki dyan? Lalaki naman.
Ito, lalaki, ah. Halika. Halika di. Alam mo, promise, pag sumali ka, may lips to lips ka sa akin.
Dito, pwesto tayo dito, pwesto. Yan, dito.
Walang may, alika na, B. Alika na. Mahiyain naman itong mga lalaki ng ano, ng Batangas.
Isang game lang tayo. Okay na to siguro. Dali. Wala, puro babae.
Ano, nanghihina ako, wala lalaki, ah.
1, 2, 3, 4, 5.
Oh, wow. Sige. Ayan, ayan.
Yeah.
Ayan ang ano, bayanihan, di ba? Oh.
Barangay Bayanihan. O, ito. Puro babae, ha? Walang lalaki.
Mamaya naman sa mga lalaki naman tayo magpalaro.
O, sige.
Okay, one line. Bilang one line.
Isang linya. O, isang linya lang.
Ay, eto.
Okay.
DJ, pahina mo na DJ ng sound. Sandali. Ayan.
Grabe yung mga kalahok natin para mga representative ng Grade 3 Kamagong, ha?
O, magpalakpakan naman yung mga ano natin, contestant.
Okay. Okay. Bago ang lahat, kilalanin muna natin sila. Anong pangalan?
Pagpangalan po ito sa likod, ha? Pangalan, sigaw.
Rowena po.
Rowena.
Wendy ng Barangay Commonwealth.
Yeah.
Ah, next.
Daisy from Barangay Payatas A.
Yeah.
Payatas. Next, ang babaeng maong.
Yes. Balik. Another balikbayan.
Juday from Barangay Payatas B.
Yeah.
Yes.
Dayan from Holy Spirit.
Yeah.
Kelly Ann Mendoza from Barangay Holy Spirit.
Wow.
Sandali, sandali. Ba't parang paliit ng paliit? Oh, sorry, sorry.
Oh.
Rose ng Payatas.
Wow.
Apple Perez ng Payatas A.
Wow.
Payatas A.
Kathy Joy Donna from Batangas.
Batangas.
Grabe yung mga representative natin.
Okay na, okay na, okay na to. Arika, ang tawag ito sa game na to, Last Man Standing.
Standing.
Magbibigay kami ng category, tapos kailangan may masagot kayo, ha? Ganon, ha?
Yes.
Kunyari, ano, sample tayo. Magbigay ng prutas, pagkasagot, likod, ha?
Prutas.
Magbigay ng prutas, ay magbigay ng prutas o gulay sa bahay kubo.
1, 2, 3.
Tani. Ataw.
Nasabi na.
Nasabi na yung tatani,
Pag nasabi na, hindi na pwede.
out na. Okay.
Eh?